Normal na araw lang habang nag-chill ako at nakikinig ng music nang biglang may nareceive akong chat galing sa tropa. At ano to? Nagpapatulong sa Blox Fruit? Pero the thing is kasi, matagal na akong hindi naglalaro ng Blox Fruit, okay? Although yung account ko, may mataas na level yun at kayang-kayang makatulong sa kanya sa pagga-grind, hindi ako ganun kaalam sa Blox Fruit. Pero kasi this time, iba to. Binigyan ako ng tropa ko na to ng mission. At ang mission na yon, meron kaming dadalhin na someone sa Second Sea. At yung someone na yon ay si Von Ordona. At ang tao na nagbigay sa akin ng mission na to ay walang iba yung tropa ko na si Argonix, okay? Medyo matagal na rin since yung last laro ko netong Blox Fruit, mga kaibigan, okay? And hindi ko ina-expect na ang makapagpabalik pala sa akin sa larong to, si Argon, okay? Ano lang, I was peacefully minding my own business tapos bigla niya ako kinontak out of nowhere na magpapatulong daw siya kasi gusto niya ipa-second sea yung account ni Von, okay? Ngayon itong account ko dito, kaya naman, medyo, medyo malakas naman siya, okay? Kaya inaccept ko na kagad yung offer ni Argon kasi sayang din, okay? At saka makakatulong tayo. Pero anyway, if you haven't already pala, nakikita nyo yung like button sa baba, make sure na i-click nyo yung like button, okay? Leave a like on this video. Paabutin nyo to ng mga siguro five hundred likes in today's video. And also subscribe if you're brand new kasi marami kayong content na abangan sa channel na to na katulad ng ganito, okay? Pero anyway, eto na. For the first time for ilang months ba ako na hindi nakapaglaro? Isang taon din siguro. Maglalagin tayo sa Blox Fruit para kay Don Marco, aka Von Ordona. Okay, eto na. Anyari, ano nangyari doon? Nag-start na ba? Okay, ayan na. In- installing Roblox pa. Ito na, ito na, ito na. Nag-start na. Uy, namiss ko yung tunog na yan. Laksan natin. Oh my goodness, namiss ko yung tunog na yan. Yun na, medyo matagal din narinig ko yung tunog na yan. Tapos pili natin. Siyempre, maging pirates, okay? Yun. Okay, so wala na masyado ako natatandaan sa laro na to, okay? Kasi matagal din since nung last na laro ko nito. Pero kung makikita sa baba, level two thousand po tayo dito, okay? Kasi yun yung ata yung, ang last laro ko nito. Ang last na max level, two thousand, okay? Kaya two thousand yung level natin. Hindi ko nga alam, nakaano ata tayo, shark race tayo. And then, uy, naka-light fruit pala ako. Ooh, okay. Napa-awaken ko na ba tong isang to? Tingnan, check natin. Oh, hindi ko pa siya napapa-awaken. Okay. So, gano'ng katagal since nung last na ano, hawak ko dito ako na to. And I think capable naman ata tayo na tulungan si Argon na magpa-level, I think. Pero, sa pagkakaalam ko, mas maganda gamitin magpa-level siguro Buddha kaysa sa light. Ewan lang, ano bang prefer nyo pag nagpapa-level kayo, nagpa- nag-grind? Mas prefer nyo ba Buddha or light fruit? Ako kasi mas prefer ko Buddha. And ang alam ko rin yung Buddha fruit netong account na to ay awaken na. So siguro yun yung gagamitin natin mamaya kapag magsisimula na tayo, okay? Pero anyway, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, okay? Currently, dito tayo ngayon sa second sea, okay? And si Argon ay nasa first sea pa. Kaya, ang gagawin natin, pupunta natin siya sa first sea. Tara na, sunduin na natin siya at magsimula tayo sa pag-grind na to. Okay? Medyo matagal tong isang to, mga kaibigan, kaya please leave a like and subscribe kasi feeling ko abutin kami ng ilang baka araw ang abutin namin dito, okay? Pero anyway, tara, punta natin si Argon sa first sea. Alright mga kaibigan, kung makikita nyo ngayon dito sa likod ko, eh nandito si Von Ordona. <laughs> Totoong account po yan ni Von Ordona, mga kaibigan, okay? Kita nyo yan? Pero ngayon, hindi si Von yan, okay? Yan si Argon, okay?
Aray ko, oy gone!
Ay, kamusta pare? Kamusta pare?
Parang ano, balita ko, kailangan mo daw ng tulong ko ah.
Kailangan ko ng tulong ngayon pare, kasi wala akong mahingi ng tulong kasi andito ako sa Cebu, wala akong wifi at alas dose na ngayon.
Tama. Oo. Oh, tama ka ng tin tama ka ng taong nilapitan, huwag ka dun kay King F B, binubuli ka lang nun.
Binubully nga ako, nabwisit na ako dun, eh.
Huwag ka na dun, huwag ka na.
Sobrang binubully binubully ako dun.
Palagi ka bang pinagtitripan?
Lagi ako pinagtitripan, di ko alam kung tinutulungan ako, pinagtitripan ako lagi, eh.
<laughs> Wala, ganun talaga yan.
<laughs>
Okay, ano ba ano bang ano bang matutulong natin? Ano bang goal natin ngayon video?
Oh, ngayon ang goal natin ngayon wet is kailangan natin mapa-second sea 'tong account ni Von, okey?
Out ni Bon. Uy, madali lang yan ah.
So so ngayon kailangan ko ng ma malakas na hero na kagaya mo.
Sige, sige, sige. Ganon kalakas.
Aray! Aray!
Ay, sorry.
Gano'n kalakas, one hit, one hit, one hit, gano'n kalakas, gano'n kalakas.
<laughs> Ganon kalakas. <laughs> Na-click ko. Sorry. <laughs> Ganon kalakas. Oh, sige.
<chuckles> Grabe ka naman boss.
Sige, sige, sige. Sorry, na-click. Na-click ko, sorry, naka-on pala P V P.
Iba
<laughs>
Pero yung ano mo, yung itutulong mo sa'kin siyempre papalakasin natin si Von.
Lakasin, okay, okay. Kasi balita ko, gusto mo siya sorpresahin eh, pag uwi mo.
Oo. Siyempre nandito kasi ako sa Cebu ngayon, so susurpresahin natin siya, okey?
Okay, okay. Okay, tara, tara, magsimula na tayo.
So ngayon Simulan na natin.
Ano ba inaantay natin? Tara na, oh. Enable mo na itong quest dito para ano.
Hindi, di ako makapag-quest niyan.
Hindi ka mapag-quest?
Ay hindi, bigyan mo muna ako light fruit.
Ay! Ay, gusto mo ba? Gusto mo ba?
Oo, bigyan mo muna ako light fruit, pangit kasi 'pag binigay ko sa'yo.
Teka, paano kita bibigyan? Kailangan natin umupo ata. Paano ba? May trading hall ba dito? Paano ba, nag, paano ba magta-trade?
Ay, bawal pa ako makabigay kasi nasa ano pa ako, eh, first sea.
Ah, so hindi ka pa makakapag-trade. Naku po, yari. Paano kita mabibigyan?
Oh.
Eh, nakastore to.
Hala ka, walang hiya.
Hirap niyan.
Ah, alam ko na, alam ko na.
Ano, no, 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 no.
Sige magla-last hit na lang ako, magla-last hit na lang ako ng mga ano dito.
Ano ba? <laughs> Wala kasi, kailangan mo pa mag second sea talaga para makakuha ng light fruit.
Oo, ay oo nga, hindi, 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 kailangan mo mag-spin, naka-spin nakapag-spin ka na ba?
Meron ba? Oh, ito nakuha ko. Tinry ko kanina kung makakuha ko ng light fruit. Wala talaga, gar.
Maganda ba 'yan?
Ha? Hindi, ra pangit to. Ano to eh? Rubber ata to isang to.
Mas magan mas maganda 'to rubber ko.
Ah, naka-rubber ka naman. Oh, naka-rubber ka naman na.
Wag mo patayin, ah.
Ah, binubugbog ako.
Hit mo pa, hit mo pa 'to, parang kulang pa ata 'to ng isang one hit.
Oh, teka, paano, paano ba ito may hit na hindi ko napapatay? Oh, napapatay ko talaga eh.
Wag wag mo muna patayin, hindi ko muna papatayin, mag-aano lang ako code.
Go.
Aray ko!
<laughs> Pinatay ka. <laughs>
Walang hiya, walang hiya kayo, ah.
Pinatay ka. Yun, sige, suntukin mo.
Boom. Boom.
Suntukin mo. Yun.
Boom.
<laughs>
So mga kaibigan, ayan, backstory, bigyan natin sila ng backstory kung sa mga friendship natin.
Hmm.
Kasi mga kaibigan, hindi pa kasi ako B G dati, yan kaibigan ko na si Wet, nagsisimula pa lang din ako, tinutulungan na ako niyan ni Wet, kaya ano kami niyan, dikit dikit.
Ayan, yan, yan, yan. Tama. Oo, dikit.
Bang!
Yung dalawang yag balls namin, nagkadikit talaga dati pa.
Patay. Oo, kasi magsabay kami matulog niyan dati, eh, sa B G one.
<laughs> Oo, kasabay kayo matulog. Tama, tama. So, habang nagpapalevel kami ni Argon, na-realize namin na yung method na ginagawa namin ay sobrang bagal. Kaya, nag-isip kami agad ng efficient way para mapagpa-level. At yung efficient way na yon ay kalabanin ang mga boss.
Wag mo patayin, ah.
Hindi ko alam kung kaya ko. Ayun. Ayun, sige, banata mo.
Wag, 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 wag.
Banata mo. Banata mo.
Ito na, ito na mga kaibigan, boom!
Yo.
Bilis! <laughs> Uy, angas niya suot mo gana.
Unis, bilis, boy.
Parang ano ah, captain ka na.
Yan, kita mo yan? Kita mo yan, boy?
Kita nga eh.
Ano ang level na natin ngayon, mga kaibigan, is level one fifty-four. Saan na tayo pupunta, Wets?
Papunta tayo ngayon sa, sa saan ba? Sa fountain na ba tayo next? Nakalimutan ko na rin na sa first eh.
Hindi, di pa.
Di ba ba?
Hindi, doon tayo sa, sa may kalangitan.
Ayun ba yun? Oo nga, nakikita ko, nakikita ko.
Kalangitan? The heck?
Tara, tara. Konting ano na lang, konting kembot na lang to, Gon. Ilan ba? seven hundred, di ba ang second sea?
Oo, nasa one fifty-four na tayo.
seven hundred.
Ang bilis lang.
one fifty-four.
Wala pa tayong isang oras, guys.
Wala pa isang oras. Kaya to, kaya to guys. Let's go.
Let's go, boy. Kaya ba? Kaya?
Ka- kakayanin. Teka, naghanap, nagtatawag na nga ako ng backup dito para mapabilis yung process mo eh. Kasi kung tatawag tayo ng isa, ipaparol natin sila ng fruit, okay? Then pag parol natin sa kanila ng fruit, o eh kung natsambahan na light fruit, eh di makuha mo na yung light fruit na gusto mo.
Tama, tama, tama. Tas mabilis na tayo makapag-ride.
Meron naman, oh, meron naman ako light fruit.
Kaso nga lang, hindi tayo makapag-ano.
Yun lang.
Hindi makapag-trade.
Pero sige lang, sige lang, sige lang.
Oo nga eh.
Ano na lang natin to, <laughs> i-grind na lang natin to. Mano-mano.
Kaya. Mabilis lang yan, boy.
Hmm, kaya to.
Para kay Bon.
Oh, para kay Bon to. Mas mabilis pag boss yung tinira natin dito, Gon, kaysa sa ano.
Oh, kaso ang tagal mag-respawn eh.
Yun nga din eh. Kaya yung mga guns lang yung tinitira namin. Pero sige, dito na tayo. May, may boss ba dito? Nakalimutan ko na to eh.
Ay, gago, paano ako makakalipad yan, boy? Wala akong light fruit.
Hindi ko...
Wala akong double jump.
<laughs> Wala ka, wala ba lahat yan yun? Ikaw may light fruit ka lang sana. Lumilipad ka na ngayon na para shooting star. Ano ba yan? Sayang.
Oo nga, ito wala eh.
Dito, dito. Mano-mano talaga. Akit talaga. Dito, lakad matatag tayo dito.
Kung may light fruit to, lipad agad to eh.
<laughs> Tara, tara. Lakad matatag tayo. Sasabayan kita. Maglakad matatag tayo dito.
Lakad matatag, lakad matatag.
<laughs> Lakad matatag eh. Let's go. Ito na. Ito na, ito na.
Ito na, boy.
Ge, ge, ge. Tara, tara. Banata ko muna ah. Ako muna ang unang palo. Oh, unang ampas.
Okay, boy.
Go. Unang ampas yun.
Ikaw na bahala.
Banat.
Ooh, bang!
Yun. <laughs> Unang, unang ampas.
Hanggang
Patay agad ah. So buong magdamag lang kami nagpa-level ni Argon. And akala namin, kaya namin to gawin buong magdamag. Like, walang tulugan. Isang gabi lang. Pero, nagkamali kami.
Alright mga kaibigan, so medyo inaantok na po kami ni Wet. So hanggang level three hundred muna kami. Tapos bukas or hindi natin alam kailan, ipapalevel na natin for pop up, ipapalevel na natin para sa seven hundred. Hanggang dito lang muna kasi medyo inaantok na kami kasi alas dos na po ng madaling araw. So Wet, maraming maraming salamat.
Time check, time check, time check. <laughs> Oo, wala problema, Gon.
Ano no?
Basta, ako bahala sa'yo, hindi kita kukupalin katulad ng ginawa ni King F B.
Yan, maraming maraming salamat.
<laughs> Oo.
Ito si Wets, alam ko hindi kumal to, kaya ito yung tinawagan ko.
<laughs>
So mga kaibigan, Wets, maraming maraming salamat. See you tomorrow.
Walang problema, Gon. And that's the end of day one ng pag-grind namin ng account ni Von. Kaya pagkakinabukasan, we waste no time. Balik uli kami sa grind. Pero this time, may kasama na kami. Okay, so day two na ngayon ng uh, pagpapalevel natin ng account ni Von Ordona at kasama na natin ang back Gon. Sabi ko naman sa'yo, Gon, di ba? Tatawag tayo ng backup.
Yes, sir.
So ngayon, tinawag kong backup, ang number one backup namin si Nixar yan, no? May four million bounty. Ay, sa four million bounty ka pala dito, Nix, ah. Tignan mo, naka... Ay, naka-crew. Ay, ka-crew mo si, ano? Si, si Creepy. Wow.
Hangas yan ah. Pero anyway, ngayon, so di ba from last clip na nakita nyo, si Argon, nangangailangan siya ng light fruit para makapagpa-grind na maayos. Eh, hindi ako makapag, makapag-spin at saka hindi ko rin siya matatradean.
Tama.
Although meron ako, pero hindi ko siya matatradean. Pero naswertehan na, you know, nakaspin ng light fruit. Bakit mo binigay sa akin? <laughs> Naka-light fruit. Si ano, si Nixar. So ngayon, tara, natin siya sa taas. Okay, tara, tara, tara.
Tama, swerte na si Nixar.
Swerte, swerte. W in the chat for Nixar. Anyway, isa pala sa mga na-discover ni Argon na napaka-inefficient pala nung ginawa natin kagabi, no? Gon, no?
Oo, inefficient siya kasi ang tagal eh.
Oh, ang tagal. So, bale, sa mga na-discover ni Argon, ano, Gon, explain mo sa akin na na-discover mo.
Um, ang ginawa kasi namin kanina, nagpa-level na talaga kami papuntang ano, level five hundred.
Oh.
Tapos sabi namin, uh, parang mas mabilis, uh, sabi na sabi ng kapatid ko, parang mas mabilis pag nag-ano tayo, nag-boss tayo, tapos paulit-ulit, uh, palipat-lipat na server.
So, magsi-server hop tayo, yun yung ibig mo sabihin.
Oo, server hop.
Argon, ito na ang light fruit mo na binigay ni Nixar. Kunin mo na. Yun!
Maraming salamat, kaibigan.
May ganito ka na, oh. Boom! Yun. May baril pala to. Sabog yung mukha ko bigla <laughs> dito. Uy! Ah! Gon!
Oh.
Bilisan mo, Gon! Ah! Ay, sabog yung mukha ko.
Bang!
<laughs> Sige, Gon. Banata mo, Gon. Yan, sige.
Ano, naglalag.
Yun! Sige. Konti. Ah! Sabog yung mukha namin, Gon. Oh, mag-aaki ako para sa'yo. Ah! Yo!
Bu.
Oh, tara, tara. Next server, next server, next server. Okay. So, ano ba, Gon? Ano nang decision mo ngayon after ng server hopping na yun?
Okay, boy. Ngayon, kasi binigyan mo ako ng bla-, um, light fruit, kakainin ko na ngayon.
Oh. Light fruit. Binigay ka na yung ano. Yun, kakainin na.
Ito na, kakainin ko na ngayon. Ito na mga kaibigan, kakainin na po. Ten, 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 ten. Mm, yum, yum, yum.
Yun o, mm, ginuya.
Yum.
Yun.
Ooh, uy, balik na naman.
Yun! Aray ko, masakit, masakit, masakit.
Balik na naman ako sa simula.
Balik ka na raw simula. O, pa-level ka na uli dito. <laughs> Ayan o. O, to, to, bukasan mo to. At dahil sa tulong ng ating backup na si Nixar, nandito na tayo ngayon sa final stretch nitong ginagawa nating pangpalakas sa account ni Bon.
Alright mga kaibigan, eto na yung pinakaaantay natin. So after ilang oras at dalawang gabi, guys, pakita ko sa inyo, four A M na, four thirty-five A M na po na madaling araw at game na ba to?
Sir, game na to, boy.
Tapusin na natin, no? So talagang pinaghirapan na namin yan. Ano, game?
Dugo, pawis, puyat, boy.
Ah, tara na.
<laughs> Tara, tara, tara. Okay, malapit na to, Gon. Go na, Gon. Banatan mo na, Gon. You know. You know, isa pa.
Boom, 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 boom. Aray, aray, aray.
You know, isa pa. Ayun lang.
Patay na naman ako.
<laughs> Malakas pala talaga siya, Gon. Malakas pala talaga.
Patay na naman ako. Walang hiya. Ito na mga kaibigan, tatapusin na namin to kasi medyo inaantok na po kami talaga.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Tama, tama. Time check, alas kwatro na.
Bang, bang. Quatro, grabe tayo mag-grind sa ano ni Bon. Kaya Bon, this is for you.
Yun!
Boom! Kulang pa ng isa!
Kulay isa pa.
Kulang pa ng isa!
Tara, tara, tara. Normal bot, normal.
Ito na mga kaibigan.
Banat.
Bon, welcome sa second sea. Ten, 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 ten.
Yun!
Ten, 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 ten.
Let's go! Second sea na!
Ten, ten, Uh, punta na tayo doon. Saan na tayo pupunta?
Tara! After maging level seven hundred ni Argon, syempre hindi lang doon natatapos ang kailangan niyang gawin. Kailangan niya ngayon next pumunta sa prison para makakuha ng susi.
Alright mga kaibigan, nandito na kami sa isang prison na malaki at meron pa tayong mga mission na gagawin.
Meron ka pang final quest para makaano, para makapunta sa second Sigon. Ito na yon.
Tama, tama, tama.
At after makakuha ng susi, dediretso sa Ice Mountain para kalabanin ang Admiral. Ito na, ito na.
Wala ba tayo?
Susi, walang binigay.
Ay, ito, ito, susi pala. Bang! Ito na, walang yaka.
Paano tayo papasok?
Ito na, Admiral. Mm, aray, aray, di kayo nakapasok?
Hindi kami <laughs> makapasok ata. Paano makapasok dyan, Nix?
Di kayo makapasok, boy?
Di makapasok yan. Siya lang makakagawa ng quest.
Ayun lang. Gon, kaya mo na yan, Gon. Sorry, kailangan, ginawa na namin lahat.
Kailangan ko, kailangan ko na,
Ano lang, moral support lang kaya namin. Pasensya ka na.
moral support, kaya to, kaya to mga kaibigan.
<laughs> And after matalo ang Admiral, wala na ibang gagawin si Argon kundi pumunta sa Middletown para mag-teleport na sa Second Sea.
seven hundred, pupunta tayo sa second sea. Ito na, teleporting.
Ito na, punta tayo na Second Sea. Let's go!
<laughs> Let's go!
And finally, mga kaibigan, after ilang days na pagpupuyat, actually dalawang araw lang na pagpupuyat, ay finally, napa-second sea na rin natin ang account ni Von Ordona dito sa loob ng Blox Fruit.
Ayun, so successful ang ating mission na napa-second sea natin, Von Ordona, dahil dito kay Wetz at kay Nix R M.
Sir,
Maraming, maraming maraming salamat sa dalawang to at
maraming salamat din sa iyo sa panonood nitong video na to. Sobrang nag-enjoy ako sa ginawa namin ni Argon na yon. Sobrang solid. Nag-enjoy ako ng sobra at maliban doon, nakapaglaro uli ako ng Blox Fruit after <laughs> dalawang taon, okay? And natapos namin yung ultimate goal namin na mapa-second sea si Von Ordona. <laughs> Kaya click nyo yung video screen nyo kung gusto nyo pa na magandang klaseng video. Click nyo yan, baka may magustuhan kayo G T A five na content dito sa channel na to. Like and subscribe kung gusto nyo pa na magandang klaseng gaming videos. Ayun na nga, bagong-bagong channel to. Anyway, maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. Maraming salamat sa panonood and paalam.